Ah,
Okay. Maganda na music yan. Parang nasa Pilipinas lang. Pero andi tayo sa Singapore. At Filipino music yan ang piniplay nila. At parang nasa Pilipinas lang ang ambience.
Mint dark.
Lubat na yan ang insan mo. <laughs> Kaya ako'y lalaban, ako'y lalaban. Ganda ng music niya ni insan. Parang nasa Pilipinas lang. Bibili na yan ang insan ko na yan. Baka magbago pa ang isip. Sabi na, bibitawan niya. <laughs> At mag-iisip pa yan ng one hundred times.